Anong pakiramdam mo nun?
Nasaktan din, sir, kasi sabi ko akala ko natuwa na sila eh, sa binigay ko.
Marami sa atin ganyan nakaka-relate eh, na ikaw pa yung mabuti, ikaw pa yung nagbigay, ikaw pa yung nagsakripisyo, ikaw pa yung masama. So eto na nga mga HubbyBees, dahil bumabagyo, canceled ang mga classes today. At dahil canceled ang mga classes, meron tayong pwedeng i-catch up, kamustahin at kachikahan. Pasok ka na dito. Yes!
Hi po!
Lindy!
<laughs>
<laughs> Siyempre, meron tayong Habibi today. Habibi collagen natin. Ano yan sa'yo?
Melon cucumber po.
Sa akin naman, watermelon. Bakit hindi natin siya tawaging cucumber melon? Para cucumelon.
Coco melon.
<laughs> Ang puti na ng mukha ni Lindy. Ano ba rin yung ginagamit mo?
Ah, glass soap po.
Oo, oh, hindi yan tinuruan na. Talagang legit talaga.
Tapos yung collagen.
Mm, lagi ganyan everyday.
Opo.
Okay, magkamustahan tayo. Kamusta ka na?
Okay lang po, sir.
Wala kang classes today.
Mm, ano po eh, may bagyo po, sir, kaya suspended po lahat ng klase.
Ano yung course mo nga?
B S O A po. Bachelor of Science in Office Administration po.
Kamusta naman ang pagbalanse mo ng work at school? Kasi syempre ngayon may school ka na. Paano ba yung trabaho mo sa stockroom, sa Habibi? Hindi ka naman sobrang pagod na nag-work ka pa.
Hindi naman po, sir. Kasi madali lang naman po yung trabaho sa stockroom.
Ano ba talaga yung trabaho mo sa stockroom? Bukod sa pagpapak?
Ah, pag may ano po, may pinapasulat po si Sir Rai po sa mga sa invoice po yun.
Mm-hmm, yung mga invoice, mga delivery receipts, ganun.
Opo.
Siya din ang nagpe-print ng mga stickers para sa mga parcel. Pag may mga nagkakamali sa delivery, ikaw yung sisisihin.
Ako po yung sisihin. <laughs>
<laughs> Pero happy ka naman nag-aaral ka?
Yes po. Ah.
Pangarap mo ba to?
Opo, sir. Kasi sinabi ko kay mama at tatay na magpatuloy sana ako ng pag-aaral. Kaso wala nga pong ano, sir eh.
Walang budget.
Walang budget. Kaya sabi ko magtrabaho na lang ako.
May nalaman akong chismis. I think galing to kay Raynor or sa ibang tao. Basta sabi nila, nung bago ka ba daw sa amin, konti lang daw yung dala mong damit. Kasi feeling mo kung hindi ka magiging okay sa amin, aalis ka.
Opo, yun po, sir.
Totoo?
Kasi sa mga tinatrabahuan ko po, sir, hindi po. Ma, ano lang po eh, mga isang buwan, umuwi na po.
Hindi ka tumatagal?
Opo. Hindi nga abot ng one month, sir, yung iba po eh.
Oo. Ilang weeks lang. Buti naman nagtagal ka dito.
Opo. Sobrang bait niyo po kasi.
May nag-comment sa isang video mo kasi nung nagsastart ka na ng class, masaya ka, nakikita kang nagle-lessons, pero may videos nagti-TikTok kayo kasama ng mga classmate mo.
Opo, ang dami kong basher nun.
Oh! <laughs> Ang sabi ng basher, ang sabi ng basher is, dapat ka nagfo-focus sa school, hindi ka lagi nagti-TikTok.
<laughs> Kasi ano lang naman yun, sir, ilang seconds lang yung ano eh, yung TikTok namin, tapos nag, ano din po yun, break time namin.
Break time nyo.
Opo.
Mm-hmm. Oo, wala namang mali kung mag-TikTok, hindi naman buong araw siya nagti-TikTok. Actually, yung araw na yun na nag-TikTok siya, nag-post siya, nag-exam kayo, di ba? Tapos anong score mo?
nine, ten po.
nine over ten, oh, di ba? Ibig sabihin, magaling ka pa rin. Pero kung hindi ka nag-TikTok, ten over ten sana yun. <laughs> Ganun naman talaga. Okay lang yun sa school na may social life, may balance ka ng studies mo and social life. Para hindi ka lubog na lubog sa stress, na pag-aaral, dapat may times din na nag-have fun.
Opo.
Katulad dito sa bahay, dati may mga nag, nagko-comment din sa inyo ni Ate Rose na bakit kayo nagsa-cellphone, ba't kayo paupo-upo lang, pa, pa-merienda-merienda lang, dapat kayo nagtatrabaho. Actually, wala namang mali doon kasi pag tapos mo na yung trabaho mo, pwede mong gawin kahit ano. Hindi naman dapat twenty-four seven ang trabaho ng mga kasambahay. Kasi employees lang din sila, so may mga work hours. Tapos kung may work hours, may mga break time din. Hindi pwede na, hindi naman sila alipin na tuloy-tuloy yung trabaho, walang pahinga. Kasi kung ganun, eh di ba, hindi na makatao yun. Ito nakwento mo sa amin dati, pero hindi mo nakwento sa mga vlogs. Hindi nyo alam to, pero di ba naka, nakakapag-ipon na si Lindy, nakakapag-savings siya, may sahod siya, tapos may savings din siya. May times na namigay ito ng pera. Hindi ko sasabihin sino. <laughs> Secret.
Opo.
Ah, secret lang yan. Pero marami siyang binigyan. Nagbigay kang tig one thousand. Di ba?
Opo.
Tapos, after niya binigyan, akala niya natuwa silang lahat. Pero nakarating sa kanya, nagreklamo pala sila. Sabi nila, ano ba yan, kuripot? Bakit hindi five thousand man lang?
Opo, yan.
Anong pakiramdam mo nun?
Nasaktan din, sir, kasi sabi ko akala ko natuwa na sila eh, sa binigay ko.
Mm-mm.
Kasi dati, di naman din ako nabibigyan ng mga ganyang ano, sir, kalaki.
Mm, minsan kasi, we have to understand the concept of grace, of gifts, na pag binigay sa'yo, hindi ibig sabihin na pwede kang mag-demand.
Mm.
Kung binigay sa'yo, the only way to respond is to be thankful. Hindi na kailangan magreklamo pa because hindi naman kailangan magbigay ni Lindy, di ba? Marami sa atin ganyan nakaka-relate eh, na ikaw pa yung mabuti, ikaw pa yung nagbigay, ikaw pa yung nagsakripisyo, ikaw pa yung masama.
Mm. Ikaw pa yung masama.
<laughs> Pero I hope na even in that experience, hindi mawawala pa rin yung ugali nating mapagbigay.
<laughs> Opo. Opo, sir.
Oo. Kasi ganito yan. Ako naniniwala kami ni Hubby Rye na pag tayo'y naging mabuti sa kapwa, tayo nagbigay, bumabalik sa atin, kabutihan din. Binibless tayo. There's good karma in that.
Yes po.
Yung taong nagreklamo, kung may masama silang sinabi, may masama silang ginawa, meron ding katumbas yun na babalik sa kanila. Sa kanila na yun, wala na tayong kinalaman sa anong babalik sa kanila. Basta, ang importante ikaw, ginawa mo yung mabuti.
Opo, sir.
Anong pakiramdam na nasa billboard ka na sa EDSA? Laki lang mukha, laki ng mukha mo.
Ang saya, sir. Hindi ko in-expect na ando na ako sa EDSA, sir.
Actually, narinig ko na to ilang beses. May sa comments namin, sa comments sa vlogs mo. Ano ba yan? Mga kasambahay nila ang ginawa nilang model, endorser. Anong pakiramdam mo nun?
Wala na po akong pake sa kanila.
<laughs>
Tsaka lang po. <laughs> Joke lang po. Hindi po.
Actually, hindi ka dapat maging concerned kasi ang nilalait lang doon, hindi lang ikaw, pati kami, kasi bakit daw kayo namin ginawang endorser?
Opo.
Eh kasi ganito, naging effective yung product kay Lindy, lalo na yung sabon at yung collagen.
Opo.
So, bakit hindi namin i-present sa mundo at sa mga viewers yung totoong resulta, di ba? When we launch the soap, we know the premium ingredients. Ito yung collagen premium ingredients. Pero at the same time, we have to wait kung anong effect sa tao. Eh, sa kanya talagang maganda yung effect. Gumanda yung kutis niya, uh, kuminis siya, pumuti siya. So, why not hindi natin i-share yun, di ba? Iba-iba talaga kasi effect ng mga products na to. May, may hiyang, may hindi.
Meron hindi.
So, kung hiyang sa inyo, good. If hindi, then we try other products. Ganun lang yun. But we have to say what is true.
Yes po.
Diba? Hindi tayo nagsisinungaling sa anong effects ng product. So, masaya ako na ang dami ding nakaka-relate sa iyo na nag-enjoy sila sa effects ng ating collagen, effects ng sabon.
Opo. Opo, dami din pong nagsabi, sir, na effect din po yung sabon sa kanila eh.
Naiinggit ka ba kay Ate Rose minsan?
Hindi po.
Ever?
Ever.
Kahit nakapagpalupa na si Ate Rose?
Hindi po, masaya po ako, sir, para sa kanya. Hindi po ako naiinggit.
Nai-inspire ka.
Ano po.
Actually, dapat ganun ang reaction natin sa mga taong umaasenso sa paligid natin. Hindi yung hihilahin natin pababa, hindi yung nag-iinggitan tayo.
Opo.
Kung hindi, dapat tayo ma-encourage na maghanap buhay din.
Yes po.
Hindi alam ng karamihan, ako alam ko kasi ako'y isa sa mga nagmamanage ng bank account mo. Malaki-laki ng ipon mo. Anong plano mo?
Ala, <laughs> sa ngayon, wala pa po.
Itulong mo sa family mo, ba kahit mga munting negosyo dun sa inyo sa Bacolod.
Opo.
Punta tayo ng Bacolod, ah, bisitahin natin yung family mo.
Yes po. Sige po, sir. Excited na po.
I'm so happy for you and we're very proud of you.
Thank you po. Thank you po, sir.
Cheers!